Kumusta goat house nyo? Ayan, bibigyan ko kayo ng update dito sa aking farm. Titingnan ko kung makatulong tayo sa ibang goat raisers upang makapag-design sila ng kanilang goat house. Ayan, yung paunti-unti lang. Ayan, super excited na naman silang lumabas. Ayan, pero ngayong araw na to mga kakambing, ipapakita ko sa inyo ang pinagbago ng aming goat house. Kasi medyo nag-expand kami. Ayan, nag-expand kami ng ganito. Ayan, abang na yan para sa elevated goat house. So itutour ko muna kayo ulit dito sa ikatlong upgrade ng ating goat house. So kung hindi pa kayo familiar dun sa una, meron akong dalawang pinost niyan kung saan yung dati kong bodega na tambakan ng mga junk tsaka yung ginawa namin kulungan ng manok, eh i-convert namin sa goat house. So dito pasok tayo sa loob at tingnan natin ang mga pinagbago. So ito, sa ibang pamilyar na alam nyo na na dati yun dito ang pinto, tapos ginawang ganyan. Yan. Tapos, since hindi nga kami elevated nun, ang ginamit namin na pamamarahan ay ang mga plastic mattings. So ganyan itsura pag hindi pa nalilinis. So lilinisin pa lang natin ngayon. Ayan. Kung gusto nyo rin pala makita yung video kung paano ako maglinis, meron akong mga videos dito sa akin channel. Ayan. Ito yung kanilang taas ngayon na wala pa sa 5 feet. Ayan. Ito yung dati nilang in-upgrade natin na goat house. So from maliit na bahay, eh, nakapag-upgrade tayo sa ganito. Ngayon, ilan sa idinagdag namin ay yung solar light. Yan, lalo na pag walang kuryente, naglagay kami niyan. Tapos meron din sa kabila doon na may solar light din from Zoe and Sio. Yan, sensya na kayo, ang ingay nila kasi talagang excited na sila lumabas. Yan, ngayon, itong dating yero, naglagay kami ng pinto. Ayan, pinalagyan namin kay Kuya Ding ng pinto. Nang sa ganon, kapag tag-ulan, meron silang malalabasan dito. Yan. Na hindi na sila dadaan doon sa maputik. Ang purpose naman nito, makakapag paaraw sila kahit umuulan. So, hindi naman porke umuulan, wala nang araw, diba? So, maiinitan pa rin sila dito at makakakain sila nang hindi kailangan magdumi yung main goat house. Okay? So, ayan, sinemento na rin to para mas madaling linisin. Tapos, lagyan ni Papa dito ng kanal. Yan. Para tuloy-tuloy doon yung mga nililinis o yung mga dumi at ihi nila. So, dire-diretso sa lupa at mas madaling matanggal yung ammonia. So, dito nga pala ako nagpakain kanina sa kanila. Binigyan ko sila ng feeds, ayan, hindi nila masyadong inubos. At kung gusto ko naman na palabasin na sila, eh may pinto tayo dito. Yan. Nga pala, gagawin namin dito ay 5 feet. At ito, para maabot namin yung 5 feet, ang ginawa nung mga nagagawa, hinukay nila.
Hinukay nila ng konti ito. Ayan o. So makikita niyo yung pundasyon doon, medyo tinamaan. So ayan, para lang pasok tayo sa nire-require ng DA na 5 feet yung elevation. Kasi marami nagre-request na loan back, nare-reject dahil wala sa 5 feet ang kanilang goat house. So ganyan. So ito sila, habang kumakain sila, pakita ko sa inyo yung labas. So dito kasi tinambak yung ibang lupa para kahit papano tumaas-taas. At dati kasi nagkaroon na soil erosion dito, lumilitaw na yung ugat ng mga santol. Kaya nagtambak ng konti lupa dito. Yun nga lang, naging maputik. At paglalabas sila, ayan, dito sila dumadaan. At mamaya pupunta tayo dun sa kanilang pastulan. Ayan. Di lang kasi nila naubos agad eh. Oh. Ayan. Pero pwede na natin silang tawagin doon. Yung iba. O, tara. Yan, ganun yan. Yung goat house nila, bali, eto siya, pagka sa labas. Yung ginamit na mga haligi is yung, yan, yung PVC. Yan, tapos nilagyan na lang ng dalawang bakal dito. Yan, bago binuhusan. Okay, so ganyan ang disenyo ng aming goat house. May konting labasan doon ng hangin. Yan, dapat kasi may ventilation talaga. May singawan ng hangin na sa ganun hindi maipon yung mainit na hangin o yung carbon dioxide nila dito sa loob. Yan. So ito, sasanggahan pa natin. So temporary, mga yero muna. Yan, ganyan habang inuunti-unti natin. So temporary lang yan. So pwede natin siya lagyan ng steel matting o kung may budget ka, pwede mong gawing hollow blocks, parang ganon. So kung wala naman, kahoy-kahoy, pwede na. Basta importante, madali ka makakapaglinis dito sa ilalim. So ayaw pa nilang lumabas. At ito si Walter. Bakit Walter? Excited ka na? Halika na. Pasensya na kayo, naputol yung video. Napagulo kasi nitong ating barakong si Walter. Gusto na kasing lumabas. Ayan, hinawakan ko muna siya sa tenga para hindi siya magwala. At ayan, mamaya ipapakita ko naman sa inyo yung pastulan. Yung nilalabasan namin, kung saan nilalagay yung mga kumpay. At syempre, doon sila kumakain. Pag maulan, meron silang masisilungan. So tara, puntahan naman natin yun. Ayan, mukhang nag-enjoy sila sa pagkain ng mga tumubong damo. Medyo malago na rin kasi ulit dahil sa sunod-sunod na pag-ulan, di nga nila masyadong pinapansin yung napier ko dun. Oh. Ayan, kaya meron silang reserbang pagkain. Ngayon, papakita ko sa inyo kapag pauwi na yung mga kambing natin. Ayan, makikita nyo may mga trail dito. Yung mga lagi nilang dinadaanan. Para ding mga aso yan. Yan, tsaka para ding tao. Gumagawa sila ng daanan. Ayan, yung palagi mo nalalakaran kasi, eh, hindi na tinutubuan niya ng damo. Yan, so pagka busog na sila, pag uwi nila, sila papasok.
Yan. Ito sinasara natin pagkatapos, pag kumpleto na sila. Tapos dito sa part na to, makikita nyo malinis yan kasi yan ang pastulan nila sa umaga. Pag mainit na, hindi ako nagpapastol ng basa-basa pa. Yan. So marami pa tayong tambak na lupa. Yan. Ngayon may choices sila. Pwede silang pumasok dito. Yan. Diretso sila doon sa loob, may pinto. Or yung iba, para hindi sila sabay-sabay, meron sila pasukan dito. Okay. So paikot lang, putang kulit yung ating goat house. Yan, para magkaroon din ng idea yung iba. Yan, kung hindi nyo kaya agad ng elevated, kasi mahal kasi talaga, gagastos kayo kung gagawa kayo ng elevated goat house. So ganto-ganto mo na mga pinto nyo, simpleng yero. Yan, ganyan. Parang pinto ng bahay. Di ba? So ang elevation, ganto pa. Linggo-linggo bumili kayo ng ganto. Sabihin natin ikaw ay nagtatrabaho. So bili-bili ka ng paisa-isang ganyan. Yan. Kung konti pa lang kambing mo, apat lang siguro kailangan mo ganyan. Kung sabihin natin may apat ka na kambing, siguro apat din na ganyan. Diba? Yan. Tapos kung may kahoy ka, pwede yan. Elevate mo na konti. Yan. Ito mga luma na eh. Mga ginawa ko pa dati. Tapos eh, niretoke na lang nung talaga marurunong <laughs> dito. Yan. Kasi ang pangit ng gawa ko dati, basta na. Ayun. Ganun talaga pag nag-uumpisa. So, tatry ka ng tatry ng mga bagay. Susubukan mo, aaralin mo. Yan, mga pinagtabasan na kahoy, di ba? Hindi na ginagamit yan. Hinihingi na lang yan. Yan. Tapos ito, mga yero. So, pwede kang pumunta ng junk shop kung gusto mo. Makakamura-mura ka doon. Okay. Yan, dito medyo mahal pagka ganito. Mga simento na. Yan, pag nakaluwag-luwag ka na, pwede ka na magpaganto. Ito, budget meal. Yan. So, sana, kahit papano, nakapagbigay idea sa inyo ang video ko na to. So, sa pag-uumpisa, balik-balikan nyo yung mga luma kong videos. Tingnan nyo doon kung paano yung mga sinauna kong goat house dito. So, dito kasi nagputol kami dalawa. Santol. Tsaka ito, nyug. Yan. So, para lang magkaroon ng space para dito. So, hanggat maaari, iniwasan naman natin yun. Pero ganun talaga, pag nag-expand, may mga sacrifices tayong ginagawa. Okay? So, itong kabilang side naman, eh, reserve na yan para sa kanilang taniman ng kanilang mga pasture o yung mga legumes nila, yun, mga madre de agua ko. Meron tayong mga malunggay dito, kakawate. Ayan. Sakaling abutin man tayo ng bagyo, meron tayong madaling kumpayan. Meron tayong malapit na lugar na madaling kunan ng pagkain nila. So malapit lang yan. Yan, ang goat house ko nandito. Nandito yung aking taniman ng gulay.
Ayan, tapos sa labasan nila, nandyan yung ipunan ko ng dumi nila. Ito, sa may ilalim ng langka. Ngayon, unti-unti ko yung dinadala doon sa aking vermi house. Ayan. Vermi house yung mga bulate. Ayan. Tapos yung iba naman dito, natural. Kino-compost ko yung mga dahon, mga napier, pinagkainan nila. Tapos merong mga kasama yan na santol. Ayan. Mga hindi na kinain ng kambing. Tapos hinahaluan ko ng konting goat manure para pag natunaw sila, dito na rin ako kumukuha ng organic fertilizer. Okay. So yan po ang para sa ating goat house. Hindi naman ito yung pinakamagandang goat house na makikita nyo. Pero kahit papaano, sana makapagbigay ito ng idea sa mga mag-uumpisa magkambing. Kasi hindi naman tayo lahat ay kayang bumigla ng tipong 500K 1M <laughs> na goat house. So lahat tayo nag-uumpisa sa maliliit. At ganun talaga. Unti-unti tayo magpalago hanggang sa tayo makaipon at mag-expand. Makapagbigay tayo ng trabaho sa ibang tao. Yun. Kikita rin tayo, di ba? Okay, so sana nakatulong. Tuloy-tuloy yung tong video na ginawa ko para kahit papaano lahat na maisip ko ma-explain ko sa inyo ng maayos. At syempre, kung meron kayong questions pa, comment lang po kayo sa comment section or pwede nyo kayo direct message sa Facebook page na Kambingan ni Ali Boy. Huwag nyo rin kalimutan mag-subscribe. Okay? So kita-kits tayo sa mga susunod pang videos. Kita-kits ulit next week. Meron tayong maganda uling topic. Okay? So kita-kits. Bye-bye.